Nakakakita ba ang kalapati sa gabi? Magandang araw, welcome to LoftLi Videos. Ang ating kasagutan ay base sa eye anatomy ng pigeon. Ang composition ng mata ng mga kalapati ay naglalaman ng iba't ibang photoreceptors na tinatawag na rods at cones. Ang cones ay ginagamit sa color vision ng pigeon. Ang cones ay madalas ginagamit sa maliwanag na lugar upang makita ang kulay. Samantalang ang rods ay ginagamit sa peripheral vision at night vision sa gabi. Ang peripheral vision ay para makita ang malayo at malawak na lugar. Ang rods ay nagsisilbing night vision sa gabi. Ang pagkakaroon ng maraming cone at konting rods ang nagreresulta sa pagiging halos bulag na kondisyon ng kalapati sa gabi. Dahil mahina ang paningin ng kalapati, marami sa mga nag-aalaga ng kalapati ay naglalagay ng ilaw sa gabi para maiwasan ang pag-atake ng pusa, daga, lamok at iba pang hayop at insekto. Ang bilang ng rod sa mata ay isa sa basehan ng mga dalubhasa sa pigeon racing upang matukoy kung ang kalapati ay qualify sa malayuang racing. Please follow and subscribe sa LoftLi Videos para sa dagdag kaalaman, write or chat with us. Thank you for watching.